Hello po! For today's video po pala, magbibigay ulit ako ng update tungkol dito sa braces ko. Bali, ika-fourth adjustment ngayon ng ngipin ko matapos siya bunutan nung nakaraang April. So, kung bago ka po pala dito sa channel ko, nagbibigay po ako ng update tungkol dito sa braces ko or nagbibinablog ko tungkol dito sa braces para po magbigay ng konting kaalaman para
Kung gusto nyo po magpa-braces or nagpa-plan kayo or may braces na kayo pero parang kailangan pa daw bunutan ng ngipin nyo yun. Gusto ko lang po magbigay ng konting kaalaman based dun sa experience ko tungkol dito sa braces. Last 2019 ako nilagyan ng braces. Pero sabi ng orthodontist ko kailangan daw bunutan pero hindi ako nagpabunot kasi nga parang siyempre nagbablog kasi ako at nung time na yon parang nahiya din ako na may makitang parang abong isang ngipin ko. So hindi ako nagpabunot ngayon. Sabi ng orthodontist ko, titingnan daw kung mag-okay siya ng kahit walang bunot yun. And then, ang ginagawa niya lang na every time na adjustment ng ngipin ko, binabawasan niya kada sa mga ngipin, yung parang nililiha po. May tawag doon pero parang nakalimutan ko po kasi. Nililiha niya and then yun, para makatulong daw, para makapag-adjust yung ngipin ko. And then, kaya lang umabot na ng 1 year, nung nakaraan nga, huling pa-adjust ko nung last year. Ang nangyari, sabi niya, kailangan daw na bunutan na yung ngipin ko kasi parang baliwala na lang din daw yung pag-adjust ng ngipin ko at baka din daw masira kakabawas sa mga ibang ngipin. So sabi ko, sige po, hindi pa ako makapag-desisyon ng time na yon. Hanggang sa umabot na nga ng lockdown, di pa rin ako nakapag-desisyon ng time na yon. So almost 1 year na ulit. So almost 2 years na matapos lagyan ako ng braces pero hindi pa rin naayos yung overbite ko or yung tinatawag nila ng overjet. Pero ang nangyari kasi nun, naayos naman yung sa sungki ng ngipin ko, which is yun naman talaga yung habol ko dun sa braces kung bakit ako nagpa-braces para maayos yung sungki ko. Kaya lang yung bite ko daw hindi maayos, kaya sabi ng orthodontist ko na kailangan na daw bunutan para daw umayos yung tawag dito, yung bite ng ngipin ko, yung tinatawag nilang overjet o yung parang naka-overlap masyado yung nando sa upper teeth, ganito.
Ayan, nung naka-overlap, so hindi maayos pa rin yung sa tingin ng orthodontist ko na hindi pa rin maayos yung sa ngipin ko. Kahit na meron na okay na yung sungki. So, ngayon yung year na to, April yon, in-encourage na ako na, <laughs> in-encourage na ako na magpabunot talaga. Sabi niya, kailangan ko na daw talaga magpabunot para daw maayos ng ngipin ko. Kasi kung tatanggalin daw po kasi yung braces ko tapos ipaayos yung sabay ko para din daw hindi ako nagpa-braces and then pangit pa rin daw tingnan. So sabi niya ganito na or pwede pa rin bumalik sa dati yung ngipin ko kasi nga hindi naman din talaga naayos ng maayos. Hindi naayos ng maayos. Yun po. And then kaya po yun, nung time na yun, April, nagpabunot na ako yun. Kahit na hindi ko alam kung tama bang nagpabunot ako. Yun. Pero nandito na rin kasi ako, nandyan na, nakapagpabunot na ako. Kaya tinitingnan ko na lang or ina-update ko kayo kung nagkakaroon ba ng improvement yung sa ngipin ko. Pero kada adjustment naman ng ngipin ko, nakikita ko na parang may pagbabago sa ngipin ko. Eh nakikita ko naman na dumadasog talaga yung ngipin ko. And then mas lalo nga ngayon na nakita ko na, ayan, ang laki na ng space niya dito. Ayan na, oh. Ang laki na ng space niya. So ito muna daw kasi yung dalawa na to. Yan, ang una niyang i-adjust. Susunod to. Yan, susunod to. And then, dito nga po, nawala na yung pinaka-overlap. Nag-overlap po kasi itong isang ngipin ko. Yung malaking ngipin ko dito, medyo masyadong naka-overlap dun sa isa. So, parang pangit siyang tingnan. Parang super crowded yung ngipin ko dito sa harapan. So, ngayon parang nag-okay na siya. Yan, medyo nag-okay na siya. Ayun, so sabi ko parang nakikita ko na nag-a-adjust talaga siya. So, medyo kita nga lang dito. Yan, pag ngumingiti ako, kita na talaga siya. Pero sabi nga ganun ng orthodontist ko na magiging maayos naman siya basta regular yung pagpunta dun sa kanya para magpa-adjust. So tapos naman na yung payment ko sa kanya. And then nagpapa-adjust lang na lang din ako sa kanya. Yun, kahit wala nang bayad, okay na daw kasi nga tapos na yung ano ko sa kanya, <laughs> yung payment, yung bayarin. Bayarin. Yun po. And then, bali nung Monday po ako nagpa-adjust ng ngipin. Bali almost ika 3 days ngayon. So, nung first day niya, medyo masakit pa talaga siya pagka kumakain ako at kapag nagagalaw ang ngipin ko, masakit siya. And then kahapon, medyo masakit pa rin siya. Pero hindi naman siya sobrang sakit. Kumbaga, kapag nagagalaw lang and then kapag kumakain ako. Ngayon, medyo, kanina, nung kumakain ako ng tinapay, so pagkakakagat na ako, parang asiwa pa rin ako. Yun. Yun lang naman nung pakiramdam kapag ka nagpapa-adjust ako ng ngipin ko. And then nakita ko nga din na may pagbabago na siya. Yun lang din naman po, sa susunod magbibigay ulit po ako ng update tungkol dito sa ngipin ko, kung may pagbabago siya, kung gaano siya kabilis na nakakapag-adjust, kung gusto niyo talaga Magpa-braces or nagbabalak kayong magpabunot talaga. Yun po. Kasi kung may braces na kayo or hindi pa talaga kayo binubunutan ng orthodontist nyo, yun, nagbibigay lang po ako ng update. Yun lang po, thank you po sa panonood and then kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa <laughs> channel ko, yun, medyo nagiging okay naman na rin ng mga subscriber. Medyo na-maintain naman din. Yun lang din naman po, please subscribe din po. And then, paki-like na rin po pala. Dati hindi ako <laughs> nagsasabi ng ganito kasi parang hindi din naman ako masyadong aware sa ganon. So, yun lang din naman po. Kung bago ka pa lang, please subscribe din po. Bye-bye po. Thank you po sa panonood.